Lahat ng nasa kontrata walang susunod, walang nasunod. Ayun. So lahat po yan, danas ko din to. Lahat ng nasa kontrata, mga kaibigan na nanonood, lahat ng nasa kontrata wala pong nasusunod dyan. Alam nyo ba yon? Siguro mga ten percent, five, five percent ng mga amo lang yung sumusunod dito. So hello everyone! Magandang araw again and welcome back to my channel! So today's vlog, gagawa tayo ng part two nitong ginawa kong video before na iba't ibang klase ng amo dito sa gitnang silangan. So today, babasahin ko naman sa inyo yung mga comment ng ating mga kapwa domestic helper sa iba't ibang panig ng Saudi Arabia na nag-comment doon sa post ko about sa mga dinadanas nila, about sa mga ugali ng mga amo nila, iba't ibang reaksyon, iba't ibang comment, iba't ibang mga amo, may mabait, meron namang masungit, meron namang madamot, meron ding mapagbigay. So iba-iba po yan. So ito ay hindi lang naman nangyayari dito sa, sa Saudi or dito sa gitnang silangan. Ito ay nararanasan ng lahat ng mga domestic helper sa iba't ibang panig ng mundo, di ba? Kahit nga kapwa natin mga Pilipino, meron ding mga ugaling ganito. So hindi lang yan dito sa Saudi Arabia, hindi ko din nilalahat ng amo dito sa Saudi Arabia. So ito ay mga karanasan lang namin sa iba't ibang mga amo. So ito si Susan, sabi niya, ang boss niya daw, ayan, ang boss kong babae ay kuripot. Pero kapag emergency, need ko money, nagbibigay agad. So mabait. Ayan, yung lalaki, walang pakialam, basta meron laging nakahandang pagkain sa kanya. Wala namang problema sa food ko dito. Ang tulog ko lang medyo inaabot ng one A M, kababantay kung meron pang iuutos. Pero okay lang kasi ten A M ang gising ko. Ayan, so ganyan po dito ang ibang domestic helper. So nag-aantay kami kung uutusan pa ba kami. Kasi mag-aantay ka din kung sasabihin na sa'yo na matutulog ka na. So hanggat gising sila, hanggat may pangangailangan sila, kailangan nandyan ka para sa kanila. So hindi pwede na pag gusto ko na munang matulog, isaakit ka na sa kwarto mo at matutulog ka na. So mag-aantay ka muna ng uh, sasabihin nila na okay, sige matulog ka na. But it's okay naman daw kasi ang gising niya ay is ten o'clock ng umaga. So dinanas ko din ito guys doon sa dati kong amo na mag-aantay ako ng utos, lalo na nung may, uh, may baby na. So nasa akin iniiwan yung baby. So mag-aantay ako pag nagparty-party yung babae. So mag-aantay ako hanggang sa pagdating. So minsan dumadating yung mga alas dos, alas tres na madaling araw. Ayan, mag-aantay ka para pagdating nila kasi ikaw mag-aalaga ng mga bata habang wala yung nanay or yung babae na amo. Ayan po yung nadanas namin.
Hindi nga. Paano mo nasabi? Paano mo nasabi?
Let's go to the next comment. Itong isa naman na comment is from Ansen. Ayan, sabi niya dito, ang baba ko ay okay naman. So, ang baba po dito is yung bossing na lalaki. So, ang tawag namin sa kanila ay baba. So, depende kung gusto nila ng sir, pero kadalasan po is baba ang tawag namin dito sa Saudi. Ayan, so never ko pang nakausap. Matatapos na lang ako sa kontrata ko. Ni minsan di ko man lang nakausap. Para kaming hindi magkakilala sa bahay. Kasi, madam ko naman ubod ng selosa. Okay din naman si madam, wag lang sumpungin. Tiyak wala ka talagang pahinga sa trabaho. Ayan yung sinasabi na, ano, mag, mag, uh, No, kumapit ka kay madam, huwag dun sa lalaki. Ayan. So ito namang mga lalaki dito, kadalasan sa kanila talaga is, ano yan, pag may ibang tao dyan sa bahay, lalo na kami na domestic helper, so hindi talaga yan dumidikit. Especially pag nandyan yung babae. Kasi kadalasan, or hindi, halos lahat ng babae dito is napakasilosa. Lalo na pag mga bagong mag-asawa pa lang. Ako, yung dati kong amo, bagong mag-asawa pa lang, yung sobrang, uh, as in, nakabantay twenty-four hours. <laughs> Ayan, nakatingin sa'yo lahat-lahat. Ayan, sobrang, sobrang higpit sa ganyan. Wala namang ginagawa talaga. Pero yung isip nila, gumagawa ng kung ano-anong mga pangyayari. Nakakabuo ng kwento sa mga isip nila kahit wala naman talaga nangyari kung ano-ano, di ba? And sabi niya dito ay, mabait naman daw yung madam niya, kaso selosa nga lang. So, pero yung pahinga, ay wala kang pahinga. <laughs> Ay, ito yung sinasabi na pag sinumpong ang babae. Sobra talaga pag sinumpong dito yung babae. <laughs> Diyos ko po. Pati bintana ipapalinis sa'yo. Ipapaklorok sa'yo pati bintana, pati bubong, pati pintuan, pati mga chandelier na ganyan, ipapalinis yan sa'yo, yung mga aircon. As in, kaya dapat, ano lang, lagi kang naka-chill, lagi kang naka-good mood sa kanya. Kasi pag yan na bad mood, ihanda mo na ang katawan mo <laughs> sa mga iuutos sa'yo. <laughs>
Hindi nga. Paano mo nasabi? Paano mo nasabi?
Ayan, so dito naman tayo kay Desa. Sabi ni Desa, ah, lalaki lang ang amo ko. Um, kapag nagalit sa akin, alam mo na kinabukasan siguradong may regalo. Sinusuyo para di aalis. Naku, narana- naranasan ko to mga kaibigan. <laughs> Naranasan ko to yung sinusuyo. Ah, sarap naman sa pakiramdam. <laughs> Yung, di ba, pag alam nila na, na mali talaga sila, yung napagbintangan ka lang. Tapos, kinabukasan yan, kung ano-ano mga binibigay sa'yo, may load, mayroong pagkain, tapos minsan, uh, ilalabas ka, ipapamasyal kayo. Alam mo yon, yung bumabawi sila kasi alam nila na pagka may nagawa silang mali at alam nilang mali yung ginawa nila. Pwede kang magreklamo sa agency or isumbong mo sila, mga ganyan. So, gagawa agad yan ng effort. Pero mayroon namang iba na mga amo talaga na matigas. Wala talaga sa kanila yan. Mataas ba yung pride? Kaya kahit mali sila, wala lang yan. Parang wala lang kinabukasan yan. So, ito ang <laughs> swerte niya. Nakakatawa yung may ganitong amo, no?
Hindi nga. Paano mo nasabi? Paano mo nasabi?
Next natin na comment ay galing kay Zol Zapanta. Ayan. Ang amo ko, masama ugali, laging galit, pasigaw kung mag-utos, nuknukan pa ng kuripot at damot sa pagkain. Yung personal needs ko hindi pa kompleto at mumurahin ang ibibigay sa akin at nagbabayad ako ng wifi, one hundred star a month. Uy, ang mahal. So, ito naman yung mga amo na madamot sa wifi. <laughs> Ayan. Madamot sa wifi, guys. Alam mo yun, yung may internet naman sila dyan, di ka na lang pagamitin. So, siguro minsan, ah, iniisip itong mga amo na parang yun na lang yung gagawin mo kasi free internet ka. Parang yun na lang yung gagawin. Which is minsan nangyayari naman talaga na nakatutok na yung mga katulong sa cellphone dahil may free internet. Like me minsan, di ba? Inaamin ko naman yan. Pero minsan lang yan. Ngayon natuto na ako. Ayan, iwas-iwas na tayo pag nandiyan. Siyempre, trabaho mode, bago mag-wifi, ay bago mag dot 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 ng cellphone, is tapusin mo na yung trabaho. Ito yon na yung iba, hindi talaga sila free sa internet, so bibili sila. So one thousand one thousand four hundred pesos a month ang babayaran mo. So hindi ko alam kung unlimited to. Parang hindi pa to unlimited. Siguro ilang G B lang ito na meron na ding pantawag at pantext dito lang sa Saudi. So mahal din siya, di ba? Kaya sana, uh, i-free wifi na lang. And tayo na mga domestic helper, i-limit na lang natin para hindi tayo alisan ng wifi. Like me, minsan napapatayan ako ng wifi dito kasi nga, nas na-overuse na ako. Parang hindi ko na nababalance yung mga bagay-bagay. Ayan, so ingat-ingat para may free internet, free wifi. Ayan yung mga nakakawala ng homesick sa atin pag meron tayong free internet, di ba? Kaya ingat-ingat and balance your work at saka yung free time nyo.
Hindi nga. Paano mo nasabi? Paano mo nasabi?
So dito naman sa isang comment, sabi nito ni Jesseline, um, lahat daw ng, ay, sa akin sobrang maselan. Tapos nilalagyan ng dumi ang natapos mong malinis. Tapos boses parang microphone. Ayan, da-, danas ko din to. Mahilig sura. Ay, yung sura is quickly. Ayan, maldita talaga. Lahat ng gagawin mo may gamit na gloves. At laging nakagamit ng hairnet ang aking buhok. Ayan. So, ito yung sobrang maselan naman na talaga na amo, no? Tingnan mo, oh. Lalagyan ng lahat ng gagawin mo may gloves ka dapat. Ganyan po yung isa kong friend dun sa Riyadh. So, lahat ng ginagawa niya, may gloves siya. Pero nakatulong din yung kasi allergy yung kamay niya doon sa sobrang tapang dito ng mga sabon, ng mga kung ano-anong panghugas, ng mga panglinis sa C R. So, sobrang tapang. So, okay din talaga na magga-gloves tayo paminsan-minsan. Pero meron namang nasosobrahan na as in lagi ka nang naka-gloves kahit wala namang, ah, gagawin or sa kusina, ganyan. Ako noon, naranasan ko din to na naka-gloves lagi. At saka may, may, may ano sa buhok, may balot. Ayan, lagi naka-hairnet. And nakatali yung buhok. So, pag lumabas yan dyan, pagagalitan ka, ganyan-ganyan. Naka-hairnet ka na, tapos meron pa sila yung cover talaga na cover na cover lahat hanggang dito. Yung leeg mo hindi makikita. Tapos yung uniform mo mahaba din. Ganyan sila. May uniform yung ibang domestic helper dito sa Saudi na sobrang selan na kasi ng mga amo. Naka-uniform, naka-gloves ka lagi, at may yung buhok mo is, ah, may ano pa, may cover pa. Tapos yung mga nails mo kailangan maiiksi. So pag uh, nasa kusina ka, kailangan lagi ka may gloves. Minsan pinapamask pa yung iba na sobrang selan na talaga ng mga amo. Nakamask pa yung mga iba pag nasa kusina. So ganyan sila guys. Ganyan sila dito. Yung iba, hindi ko nila lahat. Okay?
Hindi nga. Paano mo nasabi? Paano mo nasabi?
Ayan, so dito naman tayo kay Shy King. Ayan, si Shy King, sabi niya, ah, mabait naman sila, yun lang kuripot. Ito yung sinasabi kong kuripot sa inyo sa part one, di ba? Eh, at la-, lahat ng nasa kontrata, walang susunod, walang nasunod. Ayun. So, lahat po yan, danas ko din to. Lahat ng nasa kontrata, mga kaibigan, na nanonood, lahat ng nasa kontrata, wala pong nasusunod dyan. Alam nyo ba yon? Siguro mga ten percent, five, five percent ng mga amo lang yung sumusunod dito. Number one na nasa kontrata, yung rest day. Di ba? Once a week daw kailangan may rest day. Tapos, kailangan yung tulog mo a day is eight hours. So, minsan hindi din ito natutupad. Tapos, yung kailangan hawak mo yung kontrata mo, hindi rin yan natutupad. Nasa kanila. Na, kontrata. Passport, I mean, ayan. So, kailangan, di ba, hawak namin yung passport namin. Yun yung bagong batas. Pero hindi po, hindi po namin hawak yung passport namin. Nasa kanila yan. And hindi ko lang alam sa iba kung hawak nila yung passport. Pero sa, dito sa amin, ang passport ay hindi po namin yan nahahawakan. Nasa amo namin. So, tama ito si ate, si Shy King. Hindi talaga uh, nasusunod yung mga nasa kontrata. Sobrang daming nasa kontrata na hindi sinusunod ng mga amo. Lalo na yung ano, yung, yung pahinga at saka yung day off. Wala talaga yan. Wala talaga nasusunod yan. Tapos yung passport, ano pa ba? Marami, marami, marami. Yung iba sahod, yung mas ma- mahirap yung sahod na hindi nasusunod. Kasi nga yung iba, uh, dapat di ba one thousand five hundred yung sweldo namin dito na real. Pero yung iba, mas mababa dyan yung natatanggap nila. And dapat pag nag-recontract ka is dadagdagan, may increase ka ng sweldo, pero wala din, hindi rin sumusunod yung iba. So, ayan, ayan yung mga, uh, ayan yung mga iba't ibang klase ng mga amo dito sa Saudi. So, sana um, may na-share ko sa inyo, nalaman nyo kung ano-ano ba yung mga pinagdadadanas namin dito, kung ano bang klase mga tao ang andito, na tinitiis namin para lang uh, makapagpadala ng pera sa aming mga mahal sa buhay. So, itong internet, itong wifi, itong mga Facebook, mga social media, yan lang po yung mga nagiging libangan namin paminsan-minsan para mawala yung homesick namin, para makita namin yung mga mahal namin sa buhay, para matapos namin yung kontrata namin. So, sana uh, nag-enjoy kayo. And please, sa mga bago pa lang po, sa mga hindi pa nakakasubscribe, mag-subscribe na po kayo and hit the notification bell para lagi na kayong updated sa mga darating ko pa mga videos. And pakisuportahan naman po ang aking iba pang mga videos. Thank you so much sa inyong lahat. And God bless. And remember, be the reason of others to smile. Bye-bye!